Good morning mga master, welcome back sa atong adventure. Karon nga episode mga master kay palaran ta. Usa ni sa atong pinakauna nga episode sa atong channel mga master, no? Kani ang pagpamalaran. So dinhi mga master, nagprepara ako manghod sa paglagak. Uh, Unya tan-aw nato mga master kung uh, unsaon sa akong manghod nga uh, maturayan siya isda. So dinhi nag-prepare siya sa buya mga master kay magpasilbi na siyang marker o magpasilbi pud ni siyang palutang mga master. Dinhi mga master ning gamit ta og kaning suga, no, para pag pa-attract sa mga isda. Unya ang gilabmon ani mga master nara sa mga fifteen to twenty meters na siya o kadipa or nara sa mga uh, forty meters or twenty meters ang atong gilagakan diri mga master. So dili kayo lawom. Nya dinha mga master gihigot sa akong manghod ang buya. Nya patugkad din siya mga master, no. Nya o hikot na ang pambot pinaagi sa pundo na pundo nato diri sa pukot mga master. So dinhi uh, gilagak na sa akong manghod mga master. So ingon na naon paglagak mga master, no, magpaanod ra ta. Unya naisuga diha mga master, mao na siya magsilbing pa-attract sa isda.
Taas din siya og barog or tugkad ning pukota mga master no, pero wala ko kahibaw kung pila to siya ka meters or pila ka dupa. Pero ang atong makuha diri nga mga isda mga master kay mga marapati, ah, lumuan or parutpot mga master, kuha sa lapis ani. Nya katong mga lahing or balila mga master, makakuha sad ta ani no. So depende sa uh, mga isda nga mo silong diri sa atoang uh, suga. Yan diri gibalhin sa akong mga manghod, ang gibalhin sa akong manghod mga master no, kay mirag uh, mas pabor niya diri ah. So pasensya na mo sa mga master kay uh, medyo luhag atong kamera no. Uh, kay mga beginners pa man sila mga master. So pasensya na kay mga master. Sunod atong i-improve ang lightning ug ang pagkupot sa kamera mga master. So dinhi nagpaano akong manghod mga master uh, sa paglagak ani nga klase sa pukot bamo dinhi ang gigamit namo mga master no. Katong dili siya nylon mga master. Mura ni siya og uh, nuog nga uh, klase sa net. Para mas dali uh, maanod ang uh, sakayan mga master, uh, kinahanglan ligwatan or bugsayan kay kung maghuwat ka mga, mga master niya hinay ang anod, uh, dugay ka makahuman og lagak. So dinhi while nagsuga na ka mga master, maglagak ka daan para makamontar ang pukot, uh, while ang isda mo duol or magsaboy-saboy sa suga, uh, posible yung maturay mga master.
Dinhi mga master, nakatisar na ang pukot, no. So di na, ligwatan na pud sa kumanghod para medyo malayo ta sa pukot ug matisar or maamontar ang pukot mga master. So ang katong nasa iyang wala mga master, mao na siya ang patawan or ang floater. Nya ang nasa iyang tuo ang, ang tingga or ang sinker mga master. Ah, sa katong mga Bisaya mga master or mga ganahan sa atong content, no, ah, kung wala pa mo ka-subscribe o ka-like or share na lang ani atong channel mga master, no, or ang atong episode na to. So dinhi mga master mobutang ta og ah, buya. So para mas ah, mubarog gyud ang pukot mga master. Nya makaila ta kung asa pa daw paingon ang pukot or nagdagan kay may buya ang tunga, makibaw tag nabawog ba ang atong pukot or na piko. So dapat makatisar ta atong pukot mga master. So dito sa bilin dapat may ah, kaning pundo ka mga master or bugat nga tingga para dili ka basta-basta maanod. Kaya ang sakayan ani mga mas, mga master kay naka ah, hikot man sa kani nga pukot. So need ka og bugat or angkla mga master, no. Kami sa una katong first episode nato ani mga master sa atong channel kay ninggamit mig sinipit improvise nga anchor mga master or angkla. So diri dapat focus sad ka mga master, labi na og um, hangin-hangin bitaha diri sa sawang mga master or sa bay namo mga master kay medyo kalmado ang dagat.
Ang mata din atong pukot mga master kay uh, nuwebe, no. So sakto ni siya sa pangmarapati. So di na nahuman na siya og lagak mga master. So nasa ibuya ang uh, katapusan mga master o gitawag nato nga dunggo. So dinhi mga master kay naibuya nga underwater, oh, I mean naisuga nga underwater, napoy suga nga nara sa igbaw mga master. So magpapa-attract gyud ta ning mga isda, no. So dira gihigot ang usa ka buya diri sa tumoy sa uh, sakayan mga master. So kato nakita ninyo may usa ta ka buya or duha ka buya tong iyang iyang giiwagan mga master. So diri nakita nato nga medyo uh, sakto ang pagkabutang sa pukot mga master. Mahibong mo mga master nga ang pukot tuwa sa layo, unya ang suga nara sa duol. So moduol man din ako manghod padung ngadto mga master, no. Nya kung naisilong diha, uh, maturay ra pod niya. Kasagaran sa isda mga master, mga master nara sa gitawag nga horizon kung asa nag-ilog ang hayag ug ang ngitngit ana sila magpuyo. So dinhi mga master ning liban akong manghod. So dire tan-aw na to kung unsa mga isda ang naturay mga master. So dinhi mga master may uh, naturay na nga isda, no. Dire murag marapati ni nga klase sa isda or sa Tagalog pa mga master or sa taga Palawan ay kalapato ang tawag nila. So medyo mahal sad ang kilo ani mga master, no, kay uh, good quality man ni siya nga isda. So dira unang isda, isda nga marapati mga master. Nindot unta to katong uh, mga kuan mga master, no, mga uh, katong murag espada nga isda mga master, katong balila ang tawag sa amoa. Kay nindot siya tan-awon sila mga master, magputi gyud. Kung ganahan mo mo tan-aw mga master, mo to'y usa sa atong unang episode tan-aw nato dito.
Uh, ngadto lang mo sa atong channel, nya pangitahan to itong primero nga episode mga master naa dito. So way back two thousand twenty-one pa siguro to mga master, no. So medyo dugay-dugay na. So atong gipadayon atong channel mga master kay murag ganahan man ta ani, no. Nga ingon ani bahala og uh, hinay ang usad sa ato ang mga improvement mga master. At least nga padayon gyapon ta. Dinhi mga master, another kalapato gyapon or marapati. So dira ang ikaduha nato nga isda mga master, pero wala ko kabantay kung ikaduha pa ba ni. So dira tangtangon din sa kumanghod para dili na siya malangan mga master, wala man say hangin, wala man sa nagdali mga master, no. Good size na ra ba kayong mga marapati mga master. So naa sila rong uh, panahon na. Nya may unta sa sunod nga mga adlaw, nya naa ra ba kunoy bagyo nga taliabot mga master, bagyong Nando. Nya dinhi mga master, another marapati na pod. Ning turay ra ba gyud ang marapati mga master, no. Nya ingon ako manghod sayo kuno sila nauli ani kay ang iyang nagkupot sa kamera iyang asawa kay gidagat man mga master. Mahibaw kung nilanat-lanat na siya mga pila ka uh, oras basin mapunan pa ni nga, nga isda mga master. Nya nakauli siya sayo ani mga master kay mo lagi to gidagat kuno ang iyang asawa. So marapati naturay mga master. Ang mga purotpot or lumuan mga master maturay sa daan nga klase nga panagat, no, kay musilong man na sila. So dire ang atong ikatunga abuya mga master.
Marapati na pud mga master. So dagko ra ba kayo no? Lami kay siya sa tinuwa, paksiw mga master. Nya sinugba ug kinilaw. Sa halos tanan luto nindot ni siya mga master. Eskabiche lami sad ni siya mga master. So kung wala pa mo katilaw ani nga klase nga isda sa klase-klase nga pagluto, kung makapagmo ni sa inyo ha, tilawin niyo mga master nya sa inyong gusto nga luto. So dira mga master, naa na po'y uh, another turay mga master, mao sad ni siya ang gitawag nga lumuan. O dagko ni siya nga parutpot mga master, lamian ni siya nga klase sa parutpot o sa Tagalog pa kay sapsap. Dinhi mga master, buhi pa kayo mga master no. Buot pasabot bag-o pa lang ni naturay. Kung gilanat na akong manghod og mga dugay-dugay ani nga pila ka oras, basin basin siguro og daghan po ni siya to kuha mga master. Kaso lang kay need niya mouli kay gidagat naman niyang asawa kay magsuka kuno na mga master. Basta dagaton ta. So dinhi mga master, iyan na pong gisubay. Mao na ni padung na ni sa katapusan nga buya mga master. Ang gamit sa kong manghod ani suga mga master kay baterya ra no. Nya kuan na siya mga master, twelve uh, volts siguro ni siya nga suga. Nya fifteen uh, watts nga uh, firefly mga master. Nya duha ka suga iyang gigamit mga master no. So diri sa mua mga master, basta na lang kay uh, panagat nya nihit ang sudan, uh, tryan na nimo mga master. Sigurado yung makasuwa mga master basta musaka lang ang isda. Update ta sa kuha mga master. So inana nakadaghan ng mga master no. So uh, insured na ang panudan nato ani mga master, makabaw na ta sa eskwelahan ani. So dira mo na to ang katapusan mga master. Nya diri mga master, akong i-appeal ang pagpanguha og tamban sa akong igaga og akong manghod nga kani nga manghuda mga master no. Nanguha sila og tuloy. So ako lang i-appeal diri mga master kay wala man nabuo. Sayang man sad kayo nga video. Wala sila ka video paglagak og pagliba mga master. So tan-aw na to og uh, uh, unsa kadaghan na sad ang ilang kuha diri nga uh, tamban, tuloy or mimis mga master.
Mao ra na kuha sa akong manghod mga master, no? Pero goods na, makasuwa na ta karon ug ugma mga master pamahaw. So dinhi mo na akong giingon mga master, mao ni sila ang katong pagpanguha nila og tuloy mga master. Diri naglagak pa sila paingon ani mga master, no? Kung nahibong mo mga master nga ngitngit ang igbaw, wala sila nag-ispat na mga master kay ang tuloy dali ra kayo ma-distract sa hayag. So wala sila nagdag ispat sa igbaw. Kay ang suga dapat naka-focus lang sa ilawom para adto ra sa mga tuloy or tamban mga master. Dinhi ila nang gilagak mga master, no? Unya huwat na lang sila pila ka minuto, depende sa hamag sa isda usa nila libahon mga master. Ang pagpanguha og tuloy mga master kay same ra pud ni sa proseso sa katong pamalaran katong first nato nga gi-feature nga video mga master. So ingon nato ra gyapon, kaso lang naa ni sa lawod mga master. Unya nagbitay ra gyud, uh, literal ang pupot ani mga master. Kumbaga giatang ra gyud siya kung asa posible moagi ang tuloy mga master. So dinhi may suga nga nasa underwater mga master, no? Mas mao kuno ni pinaka-epektibo nga uh, pagbutang sa suga mga master.
Sugod na sila gliba diri mga master. So di na may pipila o tagsa-tagsa nga uh, naturay na mga master. Karon kay murag uh, ning hamag na sad ang tuloy. Dili gid pareha sa una mga master nga ning abot og hapitang uh, duha ka tuig gyud mga master ning street ang tuloy. Dira. So medyo may turay sila mga master. Kung ganahan sa sa inani nga episode mga master, na at ani mga episode nga perting daghan kuha nila mga master. Balikan lang yung tan-aw dito, nakalimot ako kung ikapila nga episode mga master. Ah, uh, i-scan lang niyo dito sa itong uh, channel mga master, no? Nara na dito, makita na ninyo. Tanawa lang ang thumbnails kung unsay porma mga master. So diri daghan-daghan na gyud ang uh, tuloy mga master. So ang ila kunong kuha ani kay mga thirty kilos ra para sa mga tungaon sa foam kuno. So ang kilo karon diri sa mga mga master nara sa mga thirty, twenty-five to thirty. Kay ang mga dagkong panagatan nanagat ng mga master nya daghan sang nanagat. So maapektuhan ang presyo sa mga mananagat mga master. Nya ang gasolina walay usab-usab ang presyo, uh, usahay makatamad sa sila ha. Kay mas maarkanse man sila kung mobiyahe. So dinhi mga master ay ilan ang giliba ang pukot, no? So dili kayo daghan og turay. Nya kung ganahan mo sa inani nga mga episode mga master, ngadto lang mo sa atong channel, pangitaan ninyo ang atong mga episode nga puro ingon ani mga master. Nya karon medyo uh, nihit ang binta nila karon mga master kay nagnihit ba sad ang tuloy, nya nanagat sad ang mga dagkong panagatan. Usa sa ilang kontra sa mga inani nga klase nga panagat mga master kanang mga lumod or mga dolphin. Kay kung naa na sila mga master, ang mga tuloy manghawa, dali sila sa madistract ang tuloy sa kanang klase nga mga aquatic animals, or else mugisit sila sa pukot kung naituray hukbiton sa mga kaning uh, dagko kayo nga mga lumod or mga dolphin mga master. So paspason sila nila og bira. Nya mga master, dinhi lang ko atong adventure. Daghang salamat sa pagsubaybay sa atoang mga episode ug mga channel mga master. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Hinaot ko nga naa mo sa maayong kabutang. Nya God bless sa atong tanan mga master.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.